Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Maraming maraming salamat muli sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito, sa panonood, sa pag-like at pag-share ng mga videos. Maraming salamat din sa pagbibigay ng mga comments at sa inyong mga tanong. Sa video na ito, dahil sa March one ay World Pulse Day or Araw ng Mga Pulso, ay pag-uusapan natin at tuturuan ko kayo kung paano kuhanin ang ating pulso at malaman natin kung mayroon tayong abnormalidad sa tibok ng ating puso. Kung gusto ninyong matutunan ito at malaman, tara, samahan niyo ako. Ang March one ay diniklara ng European Society of Cardiology at ng European Heart Rhythm Association na World Pulse Day or Araw ng Mga Pulso. Sa March one ay sabay-sabay natin na kuhanin natin ang ating pulso at in preparation ay tuturuan ko kayo kung paano ito kuhanin dahil napakadali lamang nito. Ang pinaka-accessible o yung pinakamadaling kapain na ating pulso ay makakapa natin sa ating wrist o dito sa ating kamay. So pag tinignan natin at kinapa natin ito, sa gitna ay may makakapa tayong litid. Sa gilid nun, sa papuntang labas, dito ay lalagyan natin yung ating dalawang daliri at itatapat natin ito sa area na to or sa lugar na ito. Didiinan natin ito bahagya, padiin ng padiin hanggang makapa natin ang ating pulso. Sa una ay magaan, tapos unti-unti nyo itong ididiin hanggang maramdaman natin ang tibok ng ating pulso. Pag sobrang diin ang ating binigay na pressure, ay mawawala ang ating pulso at hindi natin ito makakapa. Pag sobrang gaan naman, ganun din, hindi rin natin ito makakapa. So, ang una nating dapat malaman ay matansya kung gaano kadiin ang dapat nating ilagay. Pangalawa, pag nakita na natin ang ating pulso, ay bibilangin natin ito kung gaano kadami ang ating heartbeat sa isang minuto. Dalawa ang paraan na pwede nating gamitin. Pag nakapa na natin ang ating pulso, magsimula tayo magbilang at tumingin tayo sa relo at bibilangin natin ang ating pulso sa loob ng isang minuto o animnapu't segundo or sixty seconds. Ang pangalawang paraan ay mas mabilis. Bibilangin natin ang ating pulso ng labinlimang segundo or fifteen seconds at imumultiply natin ito sa four at makukuha natin ang similar na value. Ang normal na pulso ay sixty to one hundred beats per minute pag tayo ay nakapahinga. Pag mas mababa sa sixty o kaya naman ay mas mataas sa one hundred, pwedeng abnormal ang tibok ng ating puso. Pero ulitin ko, dapat tayo ay nakapahinga. Kasi pag tayo ay may iniisip o may ginagawa, natural na bumibilis ang ating pulso at pwede itong bumilis ng more than one hundred beats per minute. Pero pangkaraniwan, hindi ito bibilis ng mas mabilis sa one hundred fifty per minute Ang susunod naman ay dapat alamin natin kung regular or irregular ang tibok ng ating puso. So bibigyan ko kayo ng example. Yung sixty to one hundred, itatap ko na lang yung aking kamay. So ganito yung kanyang tunog or pakiramdam. Kung mapapansin ninyo, ito ay may rhythm. Ibig sabihin, yung interval mula sa isang tunog sa susunod na tunog ay magkakaparehas at napipredict natin na kung kailan lalabas yung susunod kasi nga ito ay regular. Ang irregular na tibok ay hindi ganito ang rhythm, ganito ang kanyang rhythm. Kung mapapansin ninyo, hindi regular ang ritmo, ito ay minsang bumibilis o kaya naman bigla itong babagal. Ito ang irregular na heartbeat na karakteristik ng isang tibok ng puso na madalas naming nakikita at yon ay ang atrial fibrillation. May nagawa na akong video tungkol sa atrial fibrillation at kung may panahon kayo, please watch out and check out the videos para malaman natin ano nga ba ang atrial fibrillation at bakit natin ito kailangang malaman. Di ba ang dali lang na alamin ang ating pulso kung normal ito o hindi? Kaya sa March one, sabay-sabay natin itong gawin at kung kayo ay sanay ng kumuha ng pulso, ay mas maganda na gawin nyo rin ito sa inyong mga kaibigan, kamag-anak at kasambahay para malaman kung normal o abnormal ang kanilang heartbeat. And of course, maganda rin na i-share natin ang kaalaman kung paano kumuha ng ating pulso. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito and I will see you next time.